JayR Cambaog po, mekaniko po ng Sineos Racing Team. Nagsimula po akong kumarera ng motor. Uh, drag racing po ang pinagsimulan ko. Uh, way back two thousand one, two thousand two. Ayun po, lahat po ng karera, sinasalihan po namin. Hindi naman po laging panalo, natatalo din po. Hanggang sa mapunta po ako dito sa circuit racing. High school pa lang po ako, uh, mahilig na po ako magmotor. Uh, gusto ko po talaga matutong kung paano palakasin o patulinin ang makina. Yun po, passion ko po talaga at hilig ko po talagang maggawa-gawa sa sarili lang. Hanggang sa natutunan ko po, ayun po, nandito na po ako ngayon kung nasaan po. Simula po nung nag-racing, circuit racing po kami, ako po, marami pong hirap ang pinagdaanan. Minsan panalo, minsan talo. Pero hindi po, hindi po ako takot matalo dahil para sa akin po, yung pagkatalo po ang nagtuturo sa iyo kung may kulang ka pa o may mali. Kaya po kahit kailan, hindi po ako natakot matalo dahil yun po ang nagtuturo sa akin. Ang isa sa hindi ko po makakalimutan na experience ay nung nasama po ako, naging bahagi sa Philippine team. Kasama ko po si Sato, Kyle, at syempre ang Yamaha Philippines po kay Boss Jordan. Uh, marami din po kaming experience at marami din po akong natutunan doon bilang isang mekaniko po. Kaya po uh, napakalaking bagay po at may natutunan po ako doon. Ayun po, syempre po bilang isang Pilipino, proud din po ako na uh, dalawang rider po natin, uh, nag-champion po si Kyle at si Masato. At nag-overall champion din po tayo. two thousand nineteen po yon, si Kyle po yung nag-overall. Kaya napakalaking karangalan din po at napasama din po ako doon. Naging bahagi po ng Team Pilipinas. Uh, sa tagal ko na po sa racing industry, uh, nakapag-develop na din po ako ng C V T, sarili ko pong brand na kung tawagin ay Keso. Uh, nagsimula po ang Keso nung sa drag race pa po kami. Yun po ang pangalan ng aking rider na na-aksidente po. Yun po, ngayon po wala na. Kaya ko naman po ipinangalan ng Keso dahil nung nagsisimula po siya noon, ang pangarap niya ay sumikat. Kaya ko po ipinangalan yun para sumikat. Ay sinuwerte naman po at nakilala. Ngayon po, siguro po natupad na yung pangarap ng rider kong si ano, Keso po. Ang C V T po na Keso ay sarili ko pong design. Ilang beses ko po siya pinag-aralan, pinadala ko po sa Taiwan para uh, mamoldehan o mag-mass production. Uh, ilang beses din po yon kasi po nung una, may mali, tetestingin ko dito, tapos padadala ko rin po ulit sa kanila para itama. Hanggang sa nung nagustuhan ko na po yung performance niya, tsaka ko lang po inilabas yung Keso na C V T. Kaibahan po sa ibang brand na ito po talaga pong pinag-aaralan ko na pag hindi ko nagustuhan, talagang pinababago ko po. Hindi yung para may maibenta lang po, kasi po pangalan po ang nakasalalay dito. Kung masisira po ako sa customer, ay, sa una lang po ako mabibilan. Pag nakita nilang walang performance o walang takbo, hindi na uulit sa'yo. Yun lang po ang pinagmamalaki ko sa C V T na Keso. Sa ngayon po, marami na rin pong tumatangkilik nung sarili kong brand na Keso. At siguro naman po, nasiyahan din po sila sa performance ng aking pyesa po. Sa mga gusto pong sumubok ng Keso, uh, pwede po kayong pumunta dito sa Barangay Cambaog, Bustos, Bulacan. Dito lang po sa bahay ang shop ko. Madali naman pong hanapin. At baka po nagtataka kayo bakit JayR Cambaog. Kumbaga po nakasanayan na lang ngayon, pero ang apelyido ko po, Mendoza. Sa mga nagsisimula po o mga nasimula na maging rider o maging mekaniko, huwag po kayong titigil, huwag po kayong mawala ng pag-asa kung natatalo man. Dahil normal lang na matalo, dahil wala namang perpektong tao, walang magaling. Merong masipag, merong matyaga, pero walang magaling. Lahat ng kaya ng isang tao, kaya din natin. Sa mga rider po, uh, <clears throat> practice lang po ang kailangan nyo para matuto ng husto. At sa mga mekaniko naman po, huwag po kayong titigil na mag-aral. Aral ng aral kasi po walang katapusan po ang pagpapalakas ng makina, walang katapusan ng mga kalaban natin, <clears throat> mga kakumpetensya natin. Pag tumigil ka, mapagkakaiwanan ka, kaya kahit na nasa taas ka man ngayon, huwag kang titigil mag-aral dahil siguradong may lalampas sa'yo. Hindi ngayon, pero baka bukas.
Sa mga gusto pong kumarera o sa mga nagbabalak na kumarera pa lang, ah, mag-practice po tayo sa karapat-dapat na lugar, kagaya po ng mga racetrack. Huwag po natin subukan ang galing natin sa kalsada dahil napakadelikado po. At dapat po complete gear po tayo kung magpa-practice man sa mga racetrack. Mapa drag race man o mapa circuit race. Muli, ako po si JayR Mendoza, also known as JayR Cambaog, at kilala din sa Keso. Maraming salamat po. Uh, please follow Cineos Philippines, Beast Philippines, Cineos Racing Team, and JayR Cambaog by Keso.